Ihanda mo ang iyong hukbo.
Prepararos para un asalto!
Juancho, malapit na tayo sa bukana ng banwa nila Malaya. Dito mo matatagpuan ang iyong anak at ang iyong apo.
Gracias, makapangyarihang diwata. Tiyak ko na magugulat sila, Simeon. Walang kalaban-laban ang mga vagamondo sa aming mga sandata.
Mag-ingat pa rin kayo sa gagawin niyo, pagkat marunong makipaglaban ang mga katutubo sa banwang ito. Tiyakin niyo na kayo ang magtatagumpay.
Hindi tayo basta-basta susugod sa bukanan ng kanilang banwa. Iba ang pakay natin ngayon. Kaya makinig kayong lahat sa aking plano.
Marami nang nabuwis na buhay. Marami na tayong mahal sa buhay na nawala. Kailangan na tayong kumilos laban sa mga dayo sa Ilawod. Hindi tayo mapapanatag sa ating sariling lupain hanggat naririto sila, nakikitira at sinasamsam ang ating yaman. At hindi sila titigil hanggat hindi nila napapailalim ang lahat ng lahing kayumanggi sa kanilang kagustuhan.
Pero malayo tayo sa Ilawod, Malaya. Ligtas tayo dito sa mga dayo.
Ayoko nang matakot. Ayoko nang magtago tayo at ang mga saling lahi natin. Kaya ibig kong malaman sa inyo kung sasamahan niyo ako.
Ngunit wala tayong mga armas laban sa kanila, Malaya.
Mayroon akong sapat na bulawan upang makakalap ng armas. Lalabanan natin sila sa sarili nilang sandata.
Ngunit Ubo Malaya, paano si Senyor Juancho? Batid mong hindi siya tinatablan ng kahit anumang armas.
Ngunit alam natin ang sandatang nakapagpapahina sa kanya. At ang katas ng halamang yon ay nasa lupaing ito. At yun ang gagamitin natin sa kanya.
Sila ang dapat umalis! Dahil sila ang mga dayuhan!
Sasama kami sa kilusan, Malaya.
Ako rin! Sama mo sa bilang. Gagawin ko ang lahat ng ito. Alang-alang sa aking mga anak.
Ako rin! Sasama!
Malaya, nagtatanong ang ating kasimanwa, kailan daw ba tayo lulusob sa Ilawod?
Gagawin natin ito sa sandaling makabalik si Tuhay mula sa kanyang paglalakbay. Siya ang magdadala ng sandata dito.
Nais namin matutong gamitin ang mga sandata ng dayo.
Ituturo ko sa inyo ang lahat ng dapat niyong malaman.
Mga kasama! Mga kasama! Nilulusob na tayo ng mga dayo! Narito na sila!